Ang kwento pong aking ibabahagi ay hango mula sa isang tunay na pangyayari sa aking buhay. Isang nakakatakot na karanasang hindi ko kailanman malilimutan. Tawagin niyo na lamang po akong Amanda. Nasa ikatlong taon na ako noon sa kolehiyo at kumukuha ng kursong nursing sa isang eskwelahan sa Maynila. Kalagitnaan na noon ng second semester nang magpasya akong bumalik sa aming probinsya sa Bicol, Camarines Sur dahil sa isang nakakahiyang dahilan. Buntis ako't ayaw panagutan ng nobyo ko noon ang batang dinadala ko. "Amanda!" Gulat na sambit noon ni Auntie Lucille nang mapagbuksan niya ako ng pintuan. "Ano't umuwi ka na? Napaaga ba ang bakasyon niyo?" Sunod-sunod na tanong pa ng aking tiyahin, ngunit hindi naman ako makasagot. Nang mga sandaling iyon, pakiramdam ko ay may kung anong nakabikig sa lalamunan ko. Nagsimula na ring mag-ulap ang noon ay namumugto ko pang mga mata. Kaya naman mukhang kinutuban na si Auntie. Siya na ang kinagisnan kong magulang, kaya naman kilalang kilala na niya ako. "Pumasok ka na sa loob tayo mag-usap." Tumigas ang ekspresyon ng kanyang mukha. Kinakabahan akong sumunod sa kanya noon papasok ng bahay. Istrikta si Auntie Lucille at talagang nakakatakot ang katapangan niya. Kaya naman halos dumagundong ang dibdib ko, lalo na nang tanungin niya ako. "Anong problema, Amanda?" Walang kagatol-gatol na tanong niya. "Buntis ako, Auntie." Nanginginig namang pag-amin ko. Doon ay tuluyan ng lumaglag sa pisngi ko ang luhang kanina ko pa pinipigilan. Narinig ko siyang bumuntong hininga ng malalim. Inaasahan ko na noon ang pagdampi ng mga kamay ni Auntie Lucille sa aking pisngi, ngunit imbes ay isang mahigpit na yakap ang iginawad niya sa akin. "Diyos ko, salamat po. Akala ko'y naulit na naman ang nangyari noon." Dinig kong pabulong pangdasal ni Auntie Lucille. Bahagya akong nagtaka, pero mas okupado ng problemang iniisip ko ang aking utak. Kaya naman, ipinagsawalang bahala ko na lang ang narinig kong sinabi niya.
Tinanggap ni Auntie Lucille ang kalagayan ko at pinayuhang manatili na lang daw muna ako roon sa probinsya hanggang sa ako'y makapanganak at agad ko naman iyong sinangayunan. Hindi po ba kayo galit na nabuntis ako, Auntie? Minsan ay naitanong ko kay Auntie Lucille. Nagtataka kasi ako kung bakit mabilis niyang natanggap ang kalagayan ko. Galit? Tumawa siya, ngunit may kakaiba sa kanyang pagtawa dahil halatang hindi naman iyon masaya. Dapat nga'y magpasalamat pa akong biyaya ang ibinigay sa atin at hindi isang sumpa. Dagdag pa ni Auntie Lucille. Kumunot ang noo ko. Ano pong ibig niyong sabihin? Takang tanong ko sa kanya. Ang sinasabi ko, biyaya ang batang nasa sinapupunan mo. Magalit man ako, wala nang magagawa yun dahil nandyan na yan. Basta't siguraduhin mo lang na matututo ka na sa pagkakamali mo, Amanda. Sagot naman ni Auntie Lucille at ipinagpatuloy niya ang paghahanda ng hapunan. 5:00 pasado pa lang noon, ngunit tapos na kaming maghapunan ni Auntie Lucille. Maaga pa naman para matulog, kaya nagpasya akong magpahangin muna sandali. Kaya't nagtungo ako noon sa terasa ng bahay. Nag-aagaw na ang liwanag at dilim sa labas. Naupo ako sa mahabang upuang gawa sa kawayan at doon ay nilanghap ko ang sariwang simoy ng hangin. Nakatanaw ako noon sa malaking puno ng manggang katapat lang ng terasa. Sinisipat ko kung mayroon na bang bunga iyon dahil parang takam na takam akong makatikim ngayon ng hilaw at maasim na mangga. Sa di kalayuan ay napansin ko ang isa sa mga kabarangay namin ni Auntie Lucille. Si Ate Ikang na 5 taon ang tanda sa akin. Buntis din siya. Sa katunayan nga ay malaki na ang umbok ng kanyang tiyan at tulad ko ay nakasipat din siya sa punong mangga kasama ng kanyang asawa. Mukhang napadaan lang sila at pauwi na rin naman. Nagngitian kami bilang pagbati sa isa't isa.
Nasa ganoon kaming sitwasyon nang biglang nayugyug ng malakas ang malaking punong mangga na nasa harapan namin. Nagulat kaming tatlo. Halos mabuwal kasi ang naturang puno na animoy may kung anong malaking bagay na bumagsak doon kaya imposibleng sanhi lamang iyon ng hangin. Bukod doon ay agad iyong nasundan ng kakaibang mga tunog na nagmumula sa likod ng mayayabong na dahon ng puno. Tila tunog iyon ng kakaibang mga halakhak. Binalot kami ng takot ng mga sandaling iyon hanggang sa may magsalita sa aking likuran.
Amanda, ikaw nga'y pumasok rito sa loob, dalian mo.
Hiyaw ni Auntie Lucille na sumilip pa noon sa bintana upang dungawin sina Ate Ikang at ang asawa nito.
Ikaw, Sandro, iuwi mo na rin ang asawa mo. Pasaway na mga buntis na ito, gabi na yung mga nag-iistambay pa sa labas.
Galit pang ani Auntie Lucille noon sa amin. Kaya naman, agad kaming nagpulasan at nagmadali akong pumasok sa loob ng bahay. Isinara ni Auntie Lucille ang pintuan at mga bintana ng bahay. Nagulat pa nga ako nang makita kong may hawak siyang baril. Yung lumang estilo ng shotgun na pagmamay-ari pa ng lolo ko noon na siyang ama naman ni na Auntie Lucille.
Para saan yan, Auntie?
Nahihintakutang tanong ko.
Takot ang mga aswang na yan sa amoy ng pulbura.